Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Lunes. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live. Wala na po ako ngayon sa Boracay, pero yung background ko yan po ay sa Boracay. <laughs> Pag-usapan uli natin yung tungkol sa desisyon ni dating Ombudsman Samuel Martires. Kasi may mga hindi pa ako mga natatakal na issue doon at natuklasan ko sa aking pagre-research. Kasi marami nagsasabi na karapatan naman daw ni Samuel Martires na hindi sabihin ang desisyon niya. Bagamat ito kini-question ng iba. Sapagkat kung babalikan nga natin ang timeline, 2016, masalimuot kasi itong kasong ito ni Joel Villanueva eh. Kasi malinaw naman sa Ombudsman Law, sa RA 6770 ba yon? Tama ba ako doon? Baka ako'y nagkakamali. Eh, kaya munang titingnan ha, para tayo ay hindi naakusahan na tayo ay tama. RA 6770. Malinaw na dito ang ombudsman ay may kapangyarihan mag-imbestiga. Subalit wala siyang kapangyarihan magdisiplina ng mga miyembro ng Kongreso. Kasama na diyan ng senador. Ibig sabihin pwede siya mag-initiate ng investigation, pwede siya magrekomenda ng dismissal o suspension ng isang opisyal na nagkasala ayon sa kanyang investigasyon. Pero ito ay hindi pwede mag-apply sa mga impeachable officials, lalo yung mga miyembro ng Constitutional Commission at ang Congress at ang Supreme Court. Sapagkat ang Supreme Court ay impeachable official. Pero pwede siya magrekomenda. Kaya masalimuot itong kay Joel Villanueva. Pinaliwanag ko na ito sa social media post ko. Kasi klaro na mahaba ang tinahak nitong itong kasong ito. Napaka masalimuot kasi mahaba nga yung period kaya nagpalit-palit na yung posisyon ni Joel Villanueva. Mula, alala, tandaan nyo, siya ay dating TESDA, di ba? Naging TESDA si Joel Villanueva noon. So, ang kanyang posisyon tungkol sa nung siya ay iniimbestigahan kasi ay 'di ba naging congressman siya. Okay? Yung nung congressman siya, doon nagkaroon ng problema. Okay, so para mas maintindihan natin itong kontrobersiya around kay Joel Villanueva, Noong 2008 at 2009, sinite ng Commission on Audit si Joel Villanueva na dati miyembro ng House of Representatives, kumakatawan sa CIBAC Party List. Kasi siya ay member from 2001 to 2010. Tatlong term siya sa House bilang kinatawan ng CIBAC. At ito ay nag-ugat sa alleged misuse o paggamit niya ng PDAF, 10 milyon na allocation. So, inimbestigahan na siya ng COA. Noong 2013, nirelease ng COA yung findings. Pero nung time na yon ay hindi na miyembro ng Congress si Joel Villanueva. Siya ay naging TESDA director na, general under the Aquino administration. At noong 2015, siya ay sinampa ng kaso sa ombudsman noong 2015. Kaya noong 2015, bagamat hindi siya sakop ng ombudsman disciplinary powers, hindi siya pwedeng ipa-dismiss, pwede lang siyang irekomenda. Nung nag-issue ang COA ng findings noong 2015, siya ay TESDA Director General. So therefore, siya ay po ay sakop. <laughs> Kaya napaka masalimuot, ano. So nung final yung kaso, ay TESDA Director General pa din si Joel Villanueva, posisyon na at inupuan niya noong 2010 to 2015. Ngayon naglabas ng desisyon ng August 2016 si Ombudsman Archie Morales. Kaya lang noong 2015 nag-resign na si Joel Villanueva sa TESDA, tumakbo pagka-Senado at naging senador. So yung kanyang itinakbo ng kanyang kaso, nagpalipat-lipat na mula congressman, tapos ngayon ay naging TESDA, tapos naging senador. At nung naglabas ng issue si Ombudsman Archie Morales, noong 2016 naglabas siya ng desisyon, ay senador na si Joel Villanueva. Kaya ang rekomendasyon niya for his dismissal ay senador na siya. Kaya inaksyonan na to ng Senado kasi ayon nga sa 6770, hindi pwedeng ura-urada siya i-dismiss. Kasi ayon sa RA 6770, hindi sakop nito ang pagiging ang mga senador. So, kailangan magdesisyon ang Senado. At ang Senado, hindi ito kinatigan ng Senado. Pero dahil ito ay continuing, ang implementasyon nito, it could be resurrected anytime. Pwedeng ipuwersa ng ombudsman uli. Kaya lang ito ngayon ang nangyari. Noong 2019, hindi natin alam, lingid sa ating kaalaman, itong Si Joel Villanueva ay biglang nagkaroon pala ng motion for reconsideration. Hindi natin alam kasi ayon sa Ombudsman Law, ang motion for reconsideration is to be filed within 5 days, di ba? Ngayon, dapat final niya yan noong 2016, right? Hindi natin alam, wala nga tayong alam eh. Noong 2019, nung umupo si Samuel Martires na siyang pumalit kay Conchita Carpio Morales, ay sinasabi ng iba palihim, sabi ni Samuel Martires, hindi naman daw niya ito nilihim. Siya ay ito ay nilabas niya. Okay? Kaya lang kung inilabas niya, ba't parang hindi nalaman ng mga tao? Di ba? Na ni-reverse niya yung desisyon ni Conchita Carpio Morales. Kaya pag upo ngayon ni dahil walang nakakaalam o hindi na ipaalam, hindi na publicize, ay itong si Joel Villanueva ay <laughs> ngayong nakaupo na si bagong ombudsman, si Boying Remulla, ay gusto niyang i-resurrect, gusto niyang buhayin uli. Kasi kahit hindi ito kinatigan ng dating Senado, baka katigan na ngayon ng dito ng Senadong ito. So pinupush niya ngayon, eh biglang yun nga, naglabas na ng katibayan di umano ito si Villanueva na siya ay na approve yung kanyang MR ni Martires. <clears throat> So patunay itong mismong ombudsman office hindi alam kasi hindi alam ni Remulla, mukhang wala sa record. Anyway, hindi ang opposition dito, may karapatan naman nag-motion for reconsideration si Villanueva. For all we know, there is merit to his motion and that is why it was reversed. The decision of Carpio Morales to dismiss her was reversed. However, kasi may mga nagtatanong ba't hindi kaagad dinismiss ni Morales kasi nga senador na siya. Kung TESDA pa rin siya nung time na yun, pwede na siya ma-dismiss. Ang problema, siya ay senador na. Naligtas siya ng pagiging senador niya. So, kailangan pa rin ang Senado ang magdesisyon. Kasi ang Senado at ang House, sila lang yung bukod tanging pwedeng magdisiplina ng kanilang mga miyembro. <clears throat> So, baka mat nagtatanong iba, eh, ba't kinatigan kasi ng Senado? Eh, syempre, ang Senado kasi, syempre, protective din niya ng mga miyembro niya. At tandaan natin, ang isa sa mga pumabor kay Villanueva at kumontra sa kay Carpio Morales ay mismong Senate President ngayon, si Senator Sotto. So siya ay pa ngayong nag-speech nung time na yon, walang jurisdiction ang ombudsman sa Senado ayon sa payo ng kanilang legal counsel.
So ngayon, <clears throat> ang malinaw dito, talagang hindi nailabas. Ay sinasabi naman ni Ombudsman Martires, wala naman na siyang obligasyon na ilabas at hindi daw niya may trabaho mag-press conference every day para maglabas. At lalong-lalo ang sinasabi niya dito, ayaw niyang maging ilabas yung mga kaso na yan dahil gusto niyang protektahan ang mga tao na mga sa kanila na naakusahan. Pero ako kasi nagtatanong, hindi ba unang-una, number one, simpleng ano lang ito, simpleng common sense. Inacquit mo eh. Pero dineklara namang inosente si Joel Villanueva. Very well publicized yung pagkaka-order sa kanya na ma-dismiss siya. So meron siyang cloud of doubt sa kanyang ulo, hindi ba? Hindi ba dapat nararapat kung talagang consistent si Martires sa kanyang sinasabi na kaya niya hindi pinapublicize ang mga desisyon niya dahil ayaw niya mabahiran, ayaw niya pang madagdagan ng bahid ang mga taong nalagay na sa delikadong sitwasyon? Eh, ang argumento eh kapag nga nakukonvict o adverse ang desisyon, kailangan ipaalam mo sa tao para malaman ng tao sinong naparusahan, di ba? Pero lalong-lalo na kung ang desisyon ay paborable, hindi ba dapat ipagbunyi yun, dapat ilabas na, oh, itong taong ito, nakusahan ito na graft and corruption, pero hindi naman pala totoo. Hindi ba dapat ganon? At ako nga nagtataka dito kay Joel Villanueva, sapagkat kita mo naman, di ba? Siya ngayon eh halos mapatira ng litid sa kadadrama sa Senado at kahit doon sa selebrasyon ng Jesus is Lord na siya ay walang kasalanan. So hindi ba napaka out of character na ang taong ito na talagang napaka-defensive sa sarili niya ay hindi niya ibuyang-yang at i-anunsyo sa buong mundo na, "Oy, ako po ay na ano na na declare na as innocent ng sandigan ng ombudsman"? Di ba? Hindi ba? Parang yun lang. Pangalawa, bilang isang public official, ang isyong ito ay public interest, pregnant with public interest. Hindi ba dapat si Martires transparent? Kasi hindi lang naman ordinaryong mamamayan si Villanueva. Villanueva is a public official. He is a public figure. And therefore, and he was accused of absconding or misspending 20 million or 10 million of PDAF. O hindi ba? Dapat ipaalam sa publiko, may karapatan ng publiko kasi hindi ito ordinaryong mamamayan na kumupit. Ito ay inaakusahan ng pagkupit ng pera ng bayan. Hindi ba dapat sinasabi rin sa bayan na ito ay walang kasalanan? Yan ang mas importante. Eto ngayon ang natuklasan ko. Mas lalo pa palang kailangan dapat sinasabi at ginagawang public ni Ombudsman Martires ang desisyon sapagkat appealable pala ito.
<laughs> Paano natin mai-appeal? Kunyari, kasi ang pag-apila, pwede mag-apila ang sino man, ano, na pwedeng may standing, sabihin niya, ako'y taxpayer, di ba? Isa ako sa mga nawalan ng pera doon sa 10 million na yon. Kung nagdesisyon ng ombudsman na i-reverse yung suspension order o dismissal order ni Conchita Carpio Morales, hindi ba dapat sinabi sa tao para kung meron mang interesadong party ay nakapag-file ng appeal? Ang sinasabi kasi ng iba, ayon daw sa RA 6770, sa Section 27 ng RA 6770, final and executory na daw ang desisyon ng ombudsman. Ito yung batas ng noong 1989. Pero meron po akong natuklasan na noong 1998, meron pong kaso yung GR number 129742 na si Teresita B. Fabian, idinimanda ang dating ombudsman, si Aniano Desierto. 1998 po ito. At malinaw po doon na sinabi ng Korte Suprema na appealable ang lahat ng desisyon ng ombudsman. In fact, yung Section 27 ng RA 6770 na nagsasabi na hindi na pwedeng apila ay diniklara na invalid ng saligang batas. Yan po ay noong 1998. So meron pong may bagong angle ngayon. Dapat ay pinasa sa public ni Martires ang desisyon niya. Dahil para mabigyan ng pagkakataon ang isang party na interesado na mag-appeal. Maaaring sabihin ninyo, ay, teka muna. Hindi naman party dito ang isang mamamayan. O yung Commission on Audits, alalahanin natin, ang nag-file ng complaint ay ang COA. Hindi ba pwedeng ang COA mag-file ng motion ng appeal? Pwede pang i-argue na this is because it is PDAF, any taxpayer can file an appeal. Eh, paano magkakapag-apila kung hindi alam? Hindi kaya alam ito ni Martires? Hindi kaya nagtatanong lang po, hindi kaya inilihim ito dahil para walang makapag-apila? <laughs> Kaya ito itinago para hayaan na lang matulog and then pag kinakailangan ng i-spring yung, oh, meron akong desisyon dito, 'Di ba? Ay katulad ng nangyari ngayon. Kaya ni Boying, gustong i-resurrect ni Boying Remulla at pakiusapan nila ang Senado na i-implement ng desisyon ni Conchita Carpio Morales dahil hindi niya alam na meron na palang ruling na si ano, binabaligtad ito, si Martires. Di ba? So, malinaw na merong may problema dito. Dapat tingnan pa ito ni Boying Remulla bilang kasalukuyang ombudsman. Sapagkat may malinaw na merong pagkakamali. Maaring sabihin ni Samuel Martires, hindi niya kailangang i-disclose. Pero mukhang may mali eh. Kailangan mo pong i-disclose lahat para mabigyan ng karapatan ang sino man, ang COA man, o sino man doon. Kasi sinasabi ni Martires, dahil si Conchita Carpio Morales hindi na daw ombudsman, hindi na siya party to the case. Pagpalagay na. Dahil siya rin yung ombudsman eh. Siya yung nag-exonerate eh. Pero what about the Commission on Audits who started the investigation? Who filed a complaint in on the ombudsman? Aren't isn't it aren't they isn't it a party? A party to the case that could have filed an appeal to the Court of Appeals or the Supreme Court, as the case may be? Kasi malinaw na noong 1998, sinabi ng Korte Suprema ay pwedeng iapila ang mga desisyon, maging paborable man o hindi, ng ombudsman. Kasi pag paborable, di siyempre yung adverse party ang mag-ano, ang ko-complain. Pag sino ang bawat desisyon ng ombudsman may nasasaktan, pwedeng yung nadidemanda o pwedeng yung nagdemanda. Kasi kung pabor sa kung kanino pabor, yung kabilang party ang kailangan maggawa ng aksyon, ina-allow yun. At nung 1998 ito. So malinaw po na mayroong problema. Sana naintindihan niyo po yung komplikadong timeline ng kaso ni Villanueva na nagsimula ito na siya ay member ng House, tapos inimbestiga ng COA, final nung siya ay TESDA, nag-imbestiga, nirecommend siya na kasuhan, tapos isinampa sa ombudsman nung 2015, kaya lang nagkataon nag-resign na siya, kaya nung madesisyon na ni Carpio Morales siya ay senador na. At nagdesisyon ang Carpio Morales na i-suspend siya o i-dismiss. Pero dahil nga senador na siya, ang Senado ang kailangang mag-aksyon. Pero ang Senado hindi inaksyonan, sa halip ay tinutulan, pero pwedeng i-resurrect sana ng ombudsman. Kaya lang noong 2019, meron palang desisyon na yun nga ang kontrobersiya. Na hindi dapat sana nilihim o dapat inaalam, in-inform ang parties, di ba? Parang na-inform lang yata ay si ano, <laughs> si Na-inform lang yata ay si <laughs> Joel Villanueva, parang walang nakakaalam. Ang COA kaya alam nito? O kahit na ang COA alam, eh, dapat inalam ng, kasi I do believe that anyone can file a complaint because it is on behalf of the Republic of the Philippines. 'Di ba? May standing ito, PDAF ito eh. At isang senador ang nakalagay sa alanganin. Anyway, sana nakapagturo ko sa iyong kaisipan, haplos ko yung mga puso, at ang pabago ko panahon sa buhay, lalong-lalong na sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP Serve the People. Kita-kita ulit tayo sa Miyerkules sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika. Ito po si Professor Tonton Contreras, lagi nagsasabing, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday.